Teka, may napapansin ako. Gra oh, akin na yan.
Ano po yun?
Patingin nga ng kamay mo, akin na. May, may sunod ka na eh. At akin na. Patingin, ipakita mo. Sige na. Isa.
Wala po.
Meron ako nakita. Ay, akin na, akin na. Ay, si tatay, wait lang. <laughs> Akin na, patingin. Ba't mo tinanggal?
Wala po.
Sa kabila. Huwag mo tanggalin. Akin na. Pakita mo na kasi.
Wala po.
Tatay ulit.
Pag kinasal na to si Jomar at Carla, ha? Nay.
Maiba na po, maiba na po sa Naga yan.
Asama na daw sa Naga ni Carla.
Kuya Rob, Kuya Rob, mababait po yun si Papa.
Grabe ka pula. Joke lang, joke lang.
Kahit may ulan.
Botong boto, pre.
Boto ako kay Jomar.
Oh!
Ayan. Huwag kang masyado magpasalamat sa akin. Ang lahat naman lang to, kagustuhan ko rin lang naman. Kasi nga, gusto kita. Pasalamat. Kasi narinig ni tatay. <laughs> Hayaan mo na, boto rin naman yata yan si tatay sa atin.
Magandang araw mga kaagapay, mga kalingap. Ito na naman po tayo, nagbabalik muli dito sa ating channel na Kaagapay. Sa mga hindi pa po nakafollow or nakasubscribe po, pa-subscribe naman po ang Kaagapay. Ayan, isa din po ako sa member ng Kiror or Kalingap Rab Official Reactor. And syempre, wag po natin kakalimutan i-subscribe po si Kalingap Rab, si Kuya Val, si Ate Edna at ang buong Team Kalingap. Ayan. So tara na po, ating panoorin po ang video.
Coach! Ito gagawin ko sa'yo. Ouch!
Yan, ganyan, ganyan.
Hindi pwede to.
Ganyan.
Ah,
Lagi ka na binabawalan eh. Kaya, lagi ka na binabawalan eh.
ayusin na yan. Alisin nyo na yan. Alisin nyo na yan. Chocolates.
Hilaw.
Ay, wala yan, kuya. Ano? Notes ko yan. <laughs> Kuya.
Ano yun?
Ah, wala yan.
Ano yun?
Ano ko to?
Oh, may, may something yan.
Ah, wala yan.
Oh, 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 may, may something yan. May...
Wala yan. Ano yan? Ano ko? An ang tawag yan?
Oh, oh, oh.
Reminder.
Ato, oh.
Reminder. Wala yan.
Nakalagay sa reminder, Carla.
Oh,
Andiyan si Carla.
Ano yung, ba- ano yung bakal?
Ano kalabit? Oh, yeah. O, Carla, oh. Ito mga chocolate na may puso.
Uy.
Ano?
Kaya, kaya, binabura niya. Ay!
Ay, ba kasi eh.
Bakit? Tapos Carla, I miss you.
Ay!
Sabi ko na eh, may something, may something.
Grabe! Ala, pinagpawisan siya naman sa sobra.
Ha? Oo. Kaya nga eh.
Pinagpawisan
Ito mo, parang nagpaganda ka pa talaga para sa akin. Ikaw, nagpaayos ka pala, Carla. Hindi ka man nagsabi, sana sumabay ako sa'yo.
Papariban ka din po.
<laughs> Bakit? O kasi, ano kasi yung buko? Magulo. Pwede sana paras tayo nag-reband.
Ayos po, ay ang pugi niyo po pati ngayon.
Eh, kaya seryoso. Kasi siyempre, maganda ka naman. Eh, ito nga eh. Nag-effort din naman ako. Bira lang ako mag ganito oh. Mag, mag long sleeve. Ayos ba? Pogi ba? Parang napipilitan ka.
Ay, opo.
Ay, ba't may opo? Wait lang ha. Talikod ka muna. Likod ka, dali, dali. Talikod ka. Kasi may, sus may naliban kasi akong suotin.
Bakit po?
Jadi sana mas nagpugian ka pa sa akin. Sige, Carla.
Saan po kayo galing? Ba't po kayo nagpapapugi?
Ha? Pupuntahan nga kita. Kasi di, alam mo ba, dinamdam ko yung sabi mong ano, tabako na, may double chin pa ako. Pero kahit pa paano naman, nabaw, nakabawi ako dun sa sorpresa ko sa'yo. Yung, alam mo na yun, yung Valentine's date natin. Diba? Tsaka pala, Carla, tanong ko lang din. Kasi gusto ko kasing na-update din naman ako eh. Kahit pa, pa, pa paano, nadagdagan na.
Ewan ko. Siguro.
Oh, sige. Siguro? Anong siguro? Wala bang specific dyan?
Siguro nadagdagan.
Dagdagan? Ganon na, ah, ganon karami. Di na ba konti?
Kunti pa rin po.
Kunti pa rin! Kukulang pa pala. Ano pa bang gusto mong gawin ko? Pero alam mo, Carla, sobrang ganda mo ngayon. Una pa lang pagpunta namin dun, no? Tapos sabi nila, kakagising mo lang. Hindi ba naman kakagising? Sobrang ganda.
Kayo din nga po eh. Blooming po kayo ngayon.
Yun naman. Medyo pawisan nga lang ng konti, pero kailangan ko magpapogi.
Napanood nga po natin ang short clip po na video ng Jomcar. Ayan, so intro pa lang, 'di ba? Nakakakilig na, nakakatuwa. At yun nga, uh, botong-boto talaga ang tatay ni tatay ni Carla kay Jomar. And para din sa akin, Kung ako din naman po yung tatay ni Carla, ayaw pa ba ako, di ba? Ah, magandang lalaki, ah, na- nakapagtapos, may degree holder, mabait, di ba? Business minded. Kung baga perfect na, kung baga wala ka nang hahanapin kay Jomar. Ayan, siyempre napakagalang din po. And wala akong nakikitang masama doon. And grabe no, ah, talagang ingat na ingat din po si Carla kasi napansin nyo, sinabi niya parang pinipigil niya yung ah, pinipigilan niya sila Kalingap Rab na baka, baka daw mabash sila, di ba? So, wag kang mag-alala Carla, mas marami po kaming ah, nakasuporta sa iyo kaysa sa mga nangbabash sa iyo, okay? Understood na namin yan. Ayan. Kung ano man ang sinabi ng tatay mo, kami din po <laughs> kami din po ay sumasang-ayon. <laughs> Boto din po kami kay Jomar, <laughs> di ba? So nakakatuwa at nakakakilig. And isa din po sa mga hindi natin nakita dito sa video na pinakita ko dito sa video ko, ah, yung pag-unboxing po na marami din na uh, hindi nakita dyan gawa ng may mga music. Ayan, so hindi natin masali, siyempre, at siyempre gusto kong mapanood nyo rin po yung kabuuan po sa channel po ni Kalingap Rab sa mga hindi pa po nakapanood. Kasi doon pa lang po sa pag-unboxing po nila nakakatuwa. And isa din po sa uh, pinakita ko dyan, yung moment na may nakasulat doon sa carton, parang, di ba? Uh, sana maba, mabasa nga natin yung nakasulat sa carton, kung ano ba yung nakasulat, kasi hindi po nila nabasa ng buo. Ayan, parang gusto ko rin po <laughs> maki, makibasa doon. Tapos parang parang ang cute-cute lang ng reaction ni Jomar doon na parang ano, parang ewan ko, parang bata or ano, yung parang may yung pinipigilan niya sila uh, Ato, ayan, di ba? At saka si Kuya Ruben na basahin yun, di ba? Nakakatuwa. Ano kaya yung nakasulat? Pati ako na ano din ako doon eh. Siguro kung nandoon din ako, makikisali din akong makibasa doon sa nakasulat. And pangalawa din po, isa din po sa nakakakilig na kinuha ko na clips, yung yung coach. <laughs> 'Di ba? Nakita niyo guys yung reaction niya, paano niya ano, 'di ba? Parang ano lang, gigil na gigil siya doon. Uh, ang cute lang tingnan, 'di ba? Nakaka nakakatuwa at nakakakilig din yung reaction niya doon na parang pinag-initan niya <laughs> yung uh, lalagyan ng lalagyan niya ng ano uh, ng binigay po sa kanila. Naka, Tawang-tawa ako dun sa ginawa niya, no. Parang tayo lang din pag may kinainisan tayo, nakita natin sa picture or something na uh, isang bagay na maalala natin yung tao na medyo uh, kontra tayo sa kanya, di ba, pinanggigilan natin. So, aba, panoorin niyo po yung ibang kabuuan ng video kasi talagang nakakakilig po. And grabe, no, hindi talaga ako uh, hindi pa rin talaga ako mga iba. Hindi ko ma, yung saya at tuwa at pasasalamat sa mga supporters po ng Jomar, uh, ng Jomcar, kasi grabe, ang daming dumarating na mga mga bigay galing sa mga supporters po ng, ng Jomcar, mga bag, sapatos, sa para parang sabi ko na, na ano ko lang nga habang pinapanood ko, sabi ko mapupuno na yung bahay nila <laughs> Carla ng mga uh, padala ng mga supporter. Pero 'di ba, uh, nakakatuwa at kasi maraming nagmamahal po sa Jomcar at naka, natutuwa tayo kasi kumbaga ang daming blessing na natatanggap po nila. At hindi lang yun, pati yung mga keyboys ay nabibigyan din ng mga blessing, di ba? And thank you, thank you po dun sa mga nagpapaabot po ng mga nagpapadala ng mga damit, bag, uh, mga damit, ano pa? Mga chocolate, at ang mamahal pa ng mga chocolate na yun, mga Toblerone, mahal yan. Hindi yan basta ordinaryo lang na mga chocolate. Alam nyo yan guys. <laughs> Ayan, di ba? Grabe. And siguro kung ako yung nasa kalagayan po ni Carla, hindi ko rin na uh, parang mahirap, mahirap mag-sink in sa atin na dati ano lang siya, kung baga nagtitinda lang, siguro kung bibili lang siya ng mga chocolate, yung mga chocolate lang sa tindahan. Pero ngayon, grabe, mga chocolate, mga bag, sapatos, o di ba pati yung mga kapatid niya nagkaroon din. So thank you, thank you po sa mga nagpapaabot ng mga damit or mga uh, regalo kay Carla at sa buong, kap, uh, buong pamilya niya po, kasi lahat naman po sila ay nabigyan, yung mga kapatid niya, di ba? So inaantay lang inaantay lang talaga natin na magkaroon siya ng bahay, ayan, di ba? Para kahit papaano Makita din natin na mas malaki na yung bahay nila, hindi sila magsisiksikan, tapos kung baga maluwag na kung may mga paparating ng mga bagay-bagay, mga padala ng mga supporter, uh, may paglalagyan, di ba? Kasi parang ako din yung nagwo-worry na saan, saan kaya nila ilalagay to, di ba? And uh, para sa akin guys ha, medyo natatakot din ako kasi hindi natin alam yung mga nakapaligid sa kanila, di ba? Uh, wag naman sana mangyari, pero siyempre uh, hindi maalis sa uh, sa akin din, hindi maalis sa isip ko na baka may magnakaw sa kanila, di ba? Kasi napapansin ng mga tao na, na nakapaligid doon na ang dami-daming pinapadala doon. And kaya sabi ko, sana magkaroon na sila ng uh, bahay para safety, uh, at okay, maging ano, uh, maluwag din ang kanilang uh, tinutulugan, di ba? So ipag-pray na lang po natin lagi na walang mga dumat o walang mga masasamang uh, pag-iisip ang mag-ano sa kanila, di ba? So yun lamang po, ipag-pray po natin ang kaligtasan po ng buong pamilya po ni Carla. And nakaka-excite, <laughs> nakaka-excite yung magpunta siya ng Naga, di ba? Nakakatuwa. At yung mga reaction din ni ano ni Jomcar, itong nasa last part ng video, yung nag-ano siya, parang na pumupurma na naman, di ba? Or nagtatanong kung ilang uh, ilang percent na yung, <laughs> di ba? Uh, kung nadagdagan daw ba yung pagtingin ni Carla sa kanya. Ayan, siguro ano pa lang Jomar, para sa akin kung susukatin ko, uh, mga ano na seventy. So kailangan mo pang <laughs> kailangan mo pang tuduhan pa. Pero siyempre, ayan, uh, siguro darating tayo sa one hundred percent na ma kumbaga makukuha mo na ang uh, napagandang uh, regalo galing kay Carla yun, di ba? So yun lang guys, maraming salamat po. Thank you, thank you po sa uh, patuloy na pagsuporta po dito sa ating channel, Kaagapay po, at syempre kay Kalingap Rab. Suportahan din po natin, and congrats, congrats doon sa isang uh, vlog din ni Kalingap Rab, yung mga yung mga lalaki na grabe din yung uh, iyak ng mga tao sa kanila. And alam nyo guys, nagtrending yun sa F B. And kahapon nasa six, uh, sobra six million na Oo. Hindi ko pa siya ulit nakita ngayon pero kahapon six million na, grabe. Thank you, thank you po sa suporta at sana hindi na naman nakawin ng mga magnanakaw na uh, nag-upload ng video ni Kalingap Rab sa F B, yung video na yon. So yun guys, uh, suportahan po natin si Kalingap Rab at kapag may mga nakikita kayong mga nag-upload po ng video niya na hindi si Kalingap Rab yung nag-upload, e-report nyo po. Isa lang po ang official uh, Facebook page po ni Kalingap Rab. Yun po ay ang Kalingap Rab na two million plus po ang kanyang uh, follower. So yun lamang po. Maraming salamat po and God bless.